Masayang ipinagdiwang ng 200 manggagawa ang Labor Day dahil nakatanggap sila ng 5,000 pesos na galing sa programang Tulong Panghanapbuhay sa Araw-Araw ng Disadvantaged Displaced Workers o TUPAD sa pangunguna ng Department of Labor and Employment at sa tulong ng PESO Nueva Ecija. Ang programang TUPAD ay alokasyon sa pondong galing kay Senator Robin Padilla na mayroon ding layuning makapagbigay ng trabaho para sa mga nangangailangan. Ayon kina Phoebe Huliganga at Rosita Miranda, ang kanilang natanggap na pera ay kanilang idadagdag sa pambili ng kanilang tinda at pag-enroll sa Korean language para makapunta sa ibang bansa. Hinamon naman ni Chief Labor and Employment Officer Maylene Evangelista ang mga benepisyaryo na kung kanila raw gagamitin bilang puhunan sa negosyo ang natanggap na pera ay dadagdagan pa nila ito.
So I challenge them na yung sa 5,000 is magkaroon sila ng negosyo kahit na maliit lang na negosyo. Pag pinakita sa amin na talagang they are willing na magkaroon ng sariling business or meron silang interest sa pagnenegosyo, willing kami bigyan pa sila ng additional na suporta para madagdagan yung puhunan nila.
Samantala, isinabay din sa naturang programa ang distribution ng livelihood project para sa mga magulang ng mga child laborers.
Livelihood kasi, yun yung mga proposal, approved proposal submitted by the local government unit natin. So, nagkataon na ngayong Labor Day is available na na ibigay sa kanila. So, sinabay na namin dito sa job fair. Gusto rin namin na magkaroon ng magandang buhay even in the informal sector, kahit na yung hindi lang lahat yung mga wage employment natin. So, ito, yung mga groceries mismo, these are the parents of child laborer na binigyan natin ng livelihood project.
Laking pasasalamat din ni Chief Evangelista sa patuloy na suportang ibinibigay ni Governor Aurelio Oyie Matias Umali sa kanilang programa.
Maraming maraming salamat sa kay Governor Oyie Umali na tumulong talaga para ma-implement at masakatuparan yung mga proyekto natin dito sa Nueva Ecija at saka sa lahat ng PESO natin na talagang lagi nandyan para tulungan ng Department of Labor para makarating yung mga programa sa mga beneficiaries natin. At siyempre sa lahat po ng mga tao na nangangailangan or sa ating mga manggagawa na nangangailangan ng serbisyo na ng DOLE, nandito lang po ang Department of Labor at ang Provincial Government po ng Nueva Ecija para lapitan nyo lang po kami at willing po kaming laging serbisyuhan kayo.
Shane Tarantino para sa Balitang Unang Sigaw.